Boses sa Kumpisalan.
Ako si Sharon, bagong pasok sa first year high school sa isang lumang Catholic school sa Cavite. Maaga akong ibinaba ni Papa sa school. Sobrang aga kaya halos walang tao nang pumasok ako sa campus. Nakadikit ang simbahan sa paaralan, bato, arko, at mga bintanang tila mata ng ibang siglo. Amoy kandila at kahoy ang hangin at malamig kahit tirik ang araw. Huminto ako sa lobby, tiningnan ang notice board sa tabi ng guard. Nakita ko ang pangalan ko at room number na parang lihim na direksyon. Kaya ko to, bulong ko. Hindi ko alam may nakamasid na pala doon. Pagkaalam ko ng room, dumiretso ako sa third floor. Tahimik ang hallway at sumisingit ang liwanag sa mga bintana. Nakatayo ang crucifix sa dulo. Sa ilalim nito may plake, itinayo raw noong panahon ng Kastila. Nagtikatik ang zipper ng bag ko at sa kakaibang echo tila may sumagot na pabulong, "Huwag kang mag-isa." Nakangiti akong nagpanggap na wala akong narinig. Nang mabuksan ko ang pinto ng classroom, sinalubong ako ng amoy chalk at lumang varnish. Pumasok ako, hinanap ang upuan na malapit sa bintana at doon ko nakita, sa pinakadulong sulok na hindi sinasaydan ng araw, may nakaupo. Babae, hindi gumagalaw, parang anino na naiwan ng hapon. Nakatalikod siya at kahit ilaw lang ang nasa gitna ng kwarto, malinaw ang hugis ng buhok niyang mahaba, tuwid. Hi! Maingat kong bati. Walang sagot. Baka teacher's aide, baka janitress, baka estudyante ring maaga. Hindi gumalaw ang anino. Tila sumipsip ang lamig mula sa sulok papunta sa akin at nang mapansin kong wala man lang aninag ng balat sa batok o gilid ng mukha, puro dilim lang, umatras ako ng dahan-dahan. Tinakbo ko ang hallway pabalik sa lobby. Sa baba, pinunasan ko ang pawis sa batok. "Miss, okay ka lang?" sabi ng guard. Umiling lang ako. Wala akong maitanggi at wala ring maipaliwanag. Ayokong tawanan niya ako. Umupo ako sa silya malapit sa notice board. Tumingin ako sa paligid, mga estatwa ng santo, mga litrato ng batch ng dekada nobenta at lumang larawan ng simbahan. Napansin ko ang mapa ng campus. Nakasulat na ang basketball court ngayon ay dating Patio de la Iglesia.
Naalala ko ang kwento ni Lolo. Bago raw naging simbahan, libingan daw ito. Hindi sementeryo kundi hukay na pinagbabagsakan ng mga dinakip noong pananakop. Tumigil ang konsensya ko, parang may di natapos na pangungusap sa loob ng ulo ko. Dumating ang unang bell. Bumalik ako sa third floor kasama ang ilang estudyante. Sa pinto ng room namin, sumulyap ako sa sulok. Wala na ang nakaupo. Parang hindi totoo ang nakita ko. Pero habang umuupo kami, may napansin akong kakaiba. Sa kahoy na mesa sa likod, may nakaukit na pangalan. Isabel. Katabi nito may linyang marahas ang pagkakaguhit, parang nagmamadali ang kamay.
Huwag mong iwan ang iyong pangalan.
Sa homeroom, hindi ako mapakali. Tumingin ako sa bintana at sa bubong ng simbahan na nakadikit sa gusali. May kampana roon na tumutunog tuwing oras. Ngunit sa pagitan ng bawat,
Dong.
may mahihinang hagikgik na sumasabay. Hindi nanggagaling sa kampana, kundi sa loob ng room. At sa gilid ng mata ko, may aninong dumaan sa pader parang usok na may porma. Pag-uwi, nakatulala ako sa kotse. Nagustuhan mo? Tanong ni Papa. Prestihiyosong eskwelahan yan. Ligtas ka diyan. Tumango ako, tahimik. Pero sa loob ko, may boses na hindi akin.
Hindi kayo ligtas, hindi pa.
Kinabahan ako at pinisil ang rosaryong nakasabit sa bag pasalubong ni Mama. Nang hawakan ko, uminit ang butil. Ikalawang araw, pinilit kong gawing normal ang lahat. Dumating si Kai at si Mika, mga magiging kaklase ko. Nakakatakot dito pero ang ganda, sabi ni Mika habang kinukunan ng video ang hallway. Si Kai naman mahilig sa alamat. May thread ako nabasa tungkol sa school na to, bulong niya. Mga nawawala nun, dekada nobenta, laging babae, laging maaga dumating. Ayokong ikwento ang nakita ko kahapon, pero lumabas din sa bibig ko. May nakaupo sa sulok, parang anino, hindi gumagalaw. Nagulat sila, yun parang natuwa pa si Kai. Perfect content yan, anya. Pero wag muna, baka tayo ang maging content.
Sa kalagitnaan ng Filipino class, biglang nag-flash ang ilaw. Natigil ang teacher sa pagsasalita tungkol sa pangatnig. Sa bubong ng simbahan, may taong nakatayo sa gilid, nakaduster, nakatingin sa amin. Hindi ito bantay at hindi rin estudyante. Nang mapansin niyang nakatitig kami, humakbang siya paatras at naglaho. Walang yapak, saka lang bumalik ang liwanag. Fire drill lang siguro, sabi ng teacher, pero nakita kong nanginginig ang kamay niya nang ipagpatuloy niya ang aralin sa ang, nang at sa. Pagkatapos ng klase, niyaya kami ni Kai sa lumang library sa basement, konektado sa mga archive. Doon may lumang yearbooks. Habang bumababa kami, malamig ang hangin. Sa dulo, may pinto na bakal na may karatulang restricted. Pumasok kami sa silid na punong-puno ng kahong-kahoy. May alikabok na parang abo. Kinuha ni Mika ang isang yearbook, nineteen ninety-four. Binuklat namin, mga mukha, mga ngiti, at isang pahinang blangko na nakastaple sa gitna. Binunot ni Kai ang staples gamit ang keychain. Sa loob may nakatagong litrato, class picture. Sa pinakadulo, may batang babae na halos hindi kumpleto ang mukha, parang nabura ng araw. Sa ilalim, ballpen na sulat, "Isabel, present." Nagkatinginan kami. "Ito na yata yung nakaupo," sabi ni Mika. Bago pa kami makasagot, kumalampag ang sahig sa itaas, parang maraming paa na naglakad ng sabay-sabay kahit walang klase roon. May nahulog na maliit na krus. Pinulot ko. May ukit sa likod. Pardon. Biglang nagdilim ang hallway sa labas. Sa siwang, may pintig ng liwanag na gumagalaw, para bang may dalang kandila. "Tayo na," bulong ni Kai. Ngunit nang isinara namin ang pinto, may boses sa loob malapit sa tenga ko.
Iwan mo ang pangalan mo, Sharon.
Alam niya ang pangalan ko. Tumakbo kami paakyat. Sa lobby, humarang ang guard. "Saan kayo galing?" Tanong niya, pero hindi galit, nag-aalala. Dagdag niya, mahina. "Alam niyo ba kung nasaan ang confessionals? Kung may naririnig kayo na humihingi ng tawad, huwag kayong sasagot." "Bakit po?" Tanong ni Mika. "Dahil hindi sila humihingi ng tawad para sa kasalanan nila," sagot niya, nakatitig sa akin. "Humihingi sila ng pangalan para makabalik."
Umuwi ako na mabigat ang dibdib. Kinausap ko si Papa habang kumakain. Pa, may kakaiba sa school, parang may mga taong naiwan sa ilalim. Tumingin si Papa, parang may gustong sabihin pero wala siyang mahanap na salita. Sharon, maingat niyang saad, huwag mo masyadong dibdibin ang mga kwento. Importante ang pag-aaral mo. Pero totoo, sagot ko. May Isabel na nakaukit sa desk at may litrato. Kagat-labi siyang tumayo para magtimpla ng kape. Maraming pangalang Isabel, anya, pero may takot sa boses. Nang papunta na ako sa kwarto, hinabol niya ako. Kung may tumawag sa pangalan mo sa loob ng simbahan, huwag kang lilingon, kahit kailan. Bakit? Dahil minsan, sabi niya, ang tumatawag ay sarili mong boses. Kinagabihan, napaginipan ko ang patio, hukay na puno ng dayap, mga kamay na umaabot sa akin, at mga rosaryo na itinali sa bibig. Nagising akong umiiyak, may lasang kalawang sa dila. Sumunod na linggo, nagsimula ang kababalaghan na parang tuldok na nagkakabit-kabit. Humihinto ang orasan sa hallway sa five forty-five, saka biglang hahabol sa bell. Sa Araling Panlipunan, tinalakay ang mga pamilyang nagpalit ng apelyido matapos ang pag-aalsa. Napahigpit ang hawak ko sa ballpen. Naalala ko ang lihim ni Mama, pinalitan daw ang apelyido namin para ligtas. Niyaya ko sina Kai at Mika sa mga confessional sa gilid ng simbahan. Madilim kahit umaga. Pumasok kami sa tatlong kubol, amoy kahoy at kandila. Sharon, tawag ni Kai, may ukit dito. Kinapa ko ang panel, mga petsa, paulit-ulit na pangalan, Isabel, Ana, Pilar, at isang salitang baligtad, Nala. Bakit baligtad? Tanong ni Mika. Mula sa gitnang grill, malamig na boses.
Hindi baligtad kapag nasa kabila ka. Huwag kayong kukuha ng pangalang hindi sa inyo. Ang pangalan ang pinto.
Bumukas ang pinto ng simbahan. Pumasok ang guard, may hawak na lumang susi at rosaryo. Mga iha, labas muna, aniya. May isasara akong daanan. Sa labas, tinuro niya ang bakal na pinto sa paanan ng altar.
Dati itong kwarto ng mga kalansay, bulong niya. Pinuno ng mga buto at poot. Kung may tumawag sa pangalan ninyo, huwag ninyong ibibigay. Kung may mag-alok ng kapatawaran, itanong kung kanino hinihingi. Kanino po? Tanong ko. Tayo, sagot niya. Tayo ang buhay. Kinagabihan, pumasok si Papa sa kwarto ko dala ang isang kahon. Ayokong tumanda ka na walang alam, sabi niya. Sa loob ay baptismal certificate ni Lolo, ibang apelyido, at clipping ng lumang dyaryo. Isang Caviteño ang tumaga ng mataas na opisyal na Kastila. Iyan ang ninuno natin, anya. Simula noon, hinanap ng mga praile ang pamilya. Nagpalit tayo ng apelyido para tumigil ang paghabol. Akala ko, sa eskwelahang nakasandal sa simbahan mas ligtas ka. Kinabukasan, bumalik kami sa basement, hindi para sa content kundi para sa katotohanan. Dala namin ang flashlight, rosaryo at panyo na may asin. Ang restricted na pinto ay sarado na, pero sa likod ng bookshelf may pasilyo. Tinulak namin, bumigay ang kahoy. Nagbukas ang hagdang bato, malamig at basa. Sa dulo may arko na may lumang inscription. Ramdam ko ang saysay.
Mananatili rito ang hindi napatawad.
Sa loob, sunod-sunod na kahong bato na may butas. Sa isang butas, rosaryong putol. Sa isa, panyo na tuyong pula. Sa isa pa, pahinang na punit. Binasa ni Kai, nanginginig. Lista ng mga dalaga, ililista para hindi mawala ang alaala, ililista para manahimik ang bayan. Sinalo ng ilaw ang pader, lumitaw ang mural, ang simbahan na bagong tayo at sa ilalim, mga bangkay na pinagkabit-kabit ng apdo. Sa gilid may babaeng nakatingin paitaas, humihingi ng tulong. Sa paanan niya may ukit. Isabel de la Nala. Umihip ang malamig na hangin at may boses na tila galing sa dinurog na buto.
Hindi kami salita, kami ang dugo.
Sumingit ang anino sa pasilyo, ang babaeng nakaupo sa sulok. Ngayon hindi na nakatalikod, wala pa ring mukha.
Nilalamon ng usok.
Sharon, anya.
Isulat mo ang buong pangalan mo.
Ayaw ko. Sabihin mo muna ang sayo, sagot ko.
Sumagot ang maramihang tinig.
Isabel, Ana, Pilar at ang ibang hindi pinayagan. Kami ang tinatawag ninyong nakaupo sa sulok, may kailangang bumalik sa amin.
Bakit ako?
Dahil ikaw ang huling sinimulang tapusin
Tugon niya.
at ang pinto ay nasa dila mo.
Umalingasaw ang amoy ng dayap at kandila. Tumugtog ang kampana kahit wala sa oras. Inihagis ko ang panyong may asin sa pagitan namin. Umusok ang sahig ngunit hindi siya naglaho. Hindi ako ang pangalan na hinahanap ninyo, sabi ko. At hindi ako mag-isa. Humakbang sina Kai at Mika, pinatong namin ang mga kamay sa malamig na bato at nagdasal para sa mga nakalimutang pangalan. Sa katahimikan, sumagot ang isang buntong hininga, hindi galit, hindi payapa, kundi pagkilalang matagal na ipinagkait. Sa itaas ng arko, lumitaw ang bagong gasgas, tila isinulat ng daliri sa asin.
Kailangan may magbukas ng kampana sa oras ng pananahimik.
Habang umaahon kami, naglaro sa isip ko ang sinabi ni Papa. Kung ang pangalan ay tali sa kwento, baka ang pagkawala ng tunay naming apelyido ang mismong buhol na ayaw kumalas. At kung ang pintong iyon ay nasa dila ko, kailangang magsalita ako sa tamang oras, handa ang loob ko. three twenty-nine A M, nasa bakuran kami ng simbahan. Bukas ang maliit na gate, tahimik ang paligid. Nagdasal kami para sa mga pangalang kinasangkapan at kinulong. Kampanaryo, sabi ni Kai. Tumango si Mika at dumiretso kami sa sakristya. May pinto na may lumang kandado. Binuksan ko gamit ang susi na gaya ng sa guard. Paikot ang hagdang bato, malamig at basa. Walang atrasan, bulong ni Mika. Narating namin ang kampana, malaking tanso, bitak ng panahon. Sa lubid, nakapulupot ang mga hiblang may sulat. Isabel, Ana, Pilar, Maria, at iba pa. Pero bago iyon, isang katotohanan, sabi ko. Inilabas ko ang document ni Papa. Pinalitan ang apelyido namin para magtago, bulong ko. Kung ang pangalan ng pinto, ako ang magbubukas. Hinila namin ang lubid. Umalon ang anino sa lupa. Lumamig ang hangin. Sa loob ng tunog may usal.
Ilista mo kami.
Kinuha ko ang phone at binasa ko ang mga pangalang nakikita ko sa lubid at sa mismong hangin. Isabel, Ana, Pilar, Maria, Juliana, Lorenza, Crispina, Benita, Josefa, Catalina. Sa bawat bigkas, may liwanag sa patio, yabag sa hagdan. Umakyat ang guard, hawak ang rosaryo. Gusto nila ng paglaya, pero hindi kampana ang susi, kundi pag-alaala. Kung tumunog ng walang pangalan, ingay lang ang balik. Kung may pangalan, nagiging lakas. Tinuro niya ang ibaba. Mga aninong tumatayo, nagkakahugis. Sa gitna, namumuo ang maitim na ulap, takot na pinagtabi-tabi. Huwag niyong pangalanan yan, sabi ng guard. Iyan ang puwersang ginamit para itayo ang paaralan. Tatawagin ang pinagmulan, sabi ko. Ako si Sharon, dugong pinatahimik. Huminga ako. Ang apelidong itinago, Del Toro. Parang may batong nahulog, umurong ang ulap. Del Toro, inulit ko. Hindi kami takot maalala. Mainit na bumuka sa dila ko. Isabel de la Lana. Umuga ang kampanaryo, naghari ang mabigat na katahimikan. Sa patio, tumindig ang babae mula sa anino.
Narinig mo kami.
Sabi niya, sabay-sabay ang mga tinig.
Handa ka bang maging pinto?
Kung kailangan, sagot ko. Hinawakan ko sina Kai at Mika. Sa kamera,
Kung naririnig ninyo ito, alalahanin ang mga pangalan, huwag hayaang mawala. May oras pang natitira.
sabi ng babae. Mula sa dilim, umahon ang lalaking nakita ko sa clipping, ang ninuno ko. Pero lumapit siya sa guard.
Tama na ang pagbabantay.
Wika niya. Matagal akong nakatayo sa pinto. Tugon ng guard, may lumang peklat sa sentido, walang makakapasok kung walang pangalan. Tumingin siya sa akin.
Anak, ikaw na.
Hawak kaming tatlo sa lubid. Habang hinihila, binigkas ko pa ang mga pangalan, lahat ng kaya kong maalala. Liwanag ang umapaw sa patio, ang maitim na ulap ay kumitid, pumutok at nilamon ng lupa na parang may batas na mas luma kaysa sa bato.
Sa sumunod na hampas ng kampana, naglabasan ang eksena na parang punit na pelikula. Mga sundalong may krus sa balikat, mga kamay na nakagapos, at mga apelidong binabaliktad para mabura sa talaan. Hindi dugo ang ipinakita kundi mga pangalan na ginawang buhol sa lubid upang ang dasal ay maging kandado. Doon ko naunawaan, hindi lahat ng santo sa hallway ay panalangin, ang ilan ay takip, takot na tinahi ng mga siglo. At ginamit ng paaralan para tumahimik ang lahat, dagdag ni Mika. Nanginginig ang kamay ko, hindi sa sindak kundi sa galit na may direksyon. Kung ganon, palitan natin ng alaala ang takot, sabi ko. Muli kong binigkas ang mga natitirang pangalan, mga apelyido, mga palayaw, minsan tanging unang titik lang. Sa bawat bigkas umatras ang ulap na parang tinatastas.
May kulang.
Sabi ng babae sa patio.
Ang pangalan ng lugar.
Tumingala ako at kusang lumabas ang lumang tawag na kinubli sa mapa. Patio de la Iglesia, ang hukay sa ilalim ng dasal. Nakahinga ang lupa. Sharon, sabi ng guard, kapag may nagtanong kung bakit tumunog ang kampana, sabihin mong para pangalanan ang hindi pinangalanan. Huwag kang matakot sa kwento, mas nakakatakot ang walang kwento. Hindi na ako tatakbo, sagot ko. Sa loob-loob ko, may isang sulok na sumindi, hindi para taguan, kundi para bantayan ang susunod na papasok ng maaga. Huminto ang kampana. three thirty-four. Tahimik. Sa unang liwanag, ang mga mukha sa patiyo ay ngumiti at dahan-dahang nawala ng payapa. Naiwan ang ilang rosaryo at piraso ng bakal mula sa confessional. Sa likod may ukit.
Salamat.
Bumaba kami, sinalubong kami ni Papa. Narinig ko ang boses mo. Kapag bumalik ang ulap, alam mo na. Tumango ako. Sa koridor, ang upuang dati may anino ay bakante. Wala na ang nakaupo, sabi ni Mika. Lumipat sa kwento, sagot ko. Kaya na nating buksan at isara. Tiningnan ko ang phone, malinaw ang kampana at mga pangalan at sa dulo, hinga ko. Iyan ang iiwan ko sa inyo, hindi pananakot, kundi paalala. Ang alaala ang dasal na hindi sinasara ng pinto. Kung narinig mo ang kwentong ito, dalhin mo ang mga pangalan sa isip mo.
At kung gusto mo pang marinig ang mga lihim ng lumang eskwelahan at simbahan, sumuporta sa Ikatatlo T V. Follow, like at subscribe. Magkita tayo sa susunod na gabi ng pakikinig. I-share mo rin sa mga kaibigan.